Grabe itong daanan, hindi na nakikita ang bakas ng dinaanan namin kanina. Sa sobrang malakas ang hangin, pakunti-kunti ang snow. Yung nilinisan ng ano, ng bobcat na daanan kanina. Ayun no, tambak na ulit yung snow, parang walang nalinisan. Grabeng lakas ng hangin. Bumalik yung snow sa daanan. Parang pinagilid lang konti. Pero may naglinis kanina <laughs> dito. Grabe. Ang kapal ng snow. Mahangin pa. Ang lakas ng hangin. At video-video lang tayo sandali. Super malamig. Ay, super malamig. Kaya iyon, yung isang mama, mabilis maglakad. Pero makapal ang snow. Mahirap maglakad ng ano, ganitong makapal ang snow. Sus! Paatras na lang ako maglakad. Kaharap ko yung hangin. Sa akin yung hangin. Sa akin mukha ang snow. Oh my God. Mahirap maglakad na ganito. Oh my God. Super windy. Tingnan natin kung makikita pa natin itong dinaanan natin kanina. Ay, itong ano, dinaanan natin. Pagsundo ko sa aking mga anak. See you later. Bye and see you sa next video.